A day in my life dito sa bansang Saudi. Ako si Jel, O F W dito sa bansang Saudi sa Dammam. Saan kayo mga kabayan? Saan kayo sa Saudi? Mag-aalmusal pala kami dito sa Kubusan para maiba naman, para hindi naman itlog. Kayo mga kabayan, anong almusal nyo pag umaga? Minsan kasi nakakaumay pagka paulit-ulit. Kailangan i-balance din ang life. Parang sa trabaho. Pag araw-araw mong nakikita yung mga katrabaho mong itik, lalo mga sipsip, kakaumay ang mga pagmumukha eh. Kulang na lang dilaan yung lubot. Sobrang sipsip. Maganda rin maglakad-lakad pagka gantong umaga, lalo't bandang seven or eight ng umaga. Kasi medyo malamig na, tsaka yung araw. Medyo nagtatalo yung lamig tsaka init. Sarap nang maglakad-lakad pagka gantong oras. Pero parang late na yung taglamig ngayon, di kagaya nung last year na medyo malamig na yung mga gantong buwan. Pero ngayon parang late na. Late na pumasok yung taglamig. So ayan, nandito na pala kami sa Kubusan. Ayun yung parang sauce nila. Sausawan ng tinapay yan. Tapos dito sa bandang gilid yung pugon. Ayan yung pugon niyan na nilulutuan ng kubus na may harina. Masarap din yung almusal pag umaga, lalo't ngayong taglamig. Masarap kainin niyan tapos mainit na mainit pa yung tinapay. Ito nga pala yung tindero na taga Afghanistan. So ayan, umorder na siya ng isang kubus. Madami ring mga kumakain dito lalo pagka gabi na, mga alas sais or alas singko. So ito pala yung kubus, may harina, ilalagay sa pugon. Tapos yan, magmamasa ulit sila ng tinapay para ilalapat. Tapos eto na, luto na. Ito na yung tinapay na niluto sa pugon. Ah, sarap niyan. Tapos adas, sibuyas, lemon, tsaka tea, tsaka sili. Ito nga pala yung kasama ko si LeBron James. So ayan, tara, kain tayo mga kabayan.
So ayan, hanggang dito lang siguro ang aking four videos vlog. Kung nakakaabot kayo rito sa parte na to, maraming salamat mga kabayan sa panonood. God bless. Bye.